Tol, kamusta yung apila ko na makabisita sa libing ng asawa ko?
Dininay ng judge ang petition mo, Abyog.
Bakit naman ganun? Asawa ko yun, nawala pa. Dapat nandun ako.
Asa ka pa. E napakadelikado mong tao. Para kami magpapakawala ng asong ulol. Tsaka nandun naman ang pamilya mo at anak-anakan mo. Baka manggulo ka pa doon.
Yung pamilya. Ako dapat ang nandun, hindi sila baby.
Kay judge ka magreklamo, huwag sa akin.
Hayop ka talaga, baby. Hanggang ngayon, hanggang sa huli, inaagaw mo pa rin sa akin si Osang. Kung inaakala mo na papayag ako na maging masaya ka sa pamilya mo, nagkakamali ka. Ipaghihiganti ko si Osang. Ibabaon kita sa pinakailalim ng impyerno.
Amy, magpahinga ka na. Wala ka nang dapat isipin pa.
Tama si Ate Diana. The worst is over. Nakakulong na si Badong at si Jacinda. Wala na si Criselda. Wala nang banta sa mga buhay natin.
Pero si Hilary, hanggang ngayon malaya pa din siya.
Pero wala siyang kakampi, wala siyang resources, wala siyang pera. Sooner or later, makukuha siya ng mga pulis.
Ang kailangan natin pagtuunan ng pansin ngayon, mga anak, ay kung paano tayong babangon uli bilang isang pamilya. Basta hindi-hindi ko kayo pababayaan.
Nangako nga din po kay Mamshi na ipagpapatuloy ko lang yung buhay. Pero sa dami na nangyayari ngayon, hindi ko alam kung paano magsisimula ulit.
Amy, ano ka ba? Andito na kami, oh. Hindi mo na pagdadaanan yun na mag-isa ulit katulad ng dati. Sabay-sabay nating haharapin yung bagong buhay natin.
Sama-sama, kayang-kaya. Isang pamilya.
Walang hiya ka, Amy. Nagtatago ako dito na parang daga dahil sa'yo. Kinuha mo na nga sa akin lahat-lahat, hindi ka pa rin nakontento. Pati si Bossing na anak na ang turing sa akin. Nagagawin na akong kanang kamay. Bibigyan ako ng maraming pera na matay dahil sa'yo. Pwes pagbabayaran mo tong buwisit ka. Sisirain ko ang buhay mo.